Sagana sa prutas dito mga kaurag sa Slovakia. Bawat ride mo pag nagutom ka, yan, daan ka lang dito sa mga damuhan. Meron na, marami ng cherry at saka dun oh, may apple pa na yung red apple. <laughs> Pero ito munang cherry yung papakin natin. Dito ka na rin magpahinga sa, sa lilim. Ang dami oh. Daming bunga. Ayan oh. Mga kaurag, oh, grabe oh. Mananawa ka lang. Nag, naglalaglagan lang kasi. Sarap, matamis. Hmm. Tingnan nyo naman mga kaurag. Yung kasama ko kung sabi niya anim na piraso lang daw yung kukunin niya. Yung pala anim na kilo. Ayan oh, may dala-dalang plastic. <laughs> Talo pa nag-grocery sa ano eh, sa Kaufland. <laughs> Ayan. Ganyan kasagana sa prutas dito mga kaurag. So, yun.